Pakibantayan si Ken. Hi, <laughs> okay, Practice lang ako piano. Okay. Sige. Ingat! Oh. <laughs> che Check lang namin sa sakyan, pakibantayan, pakibantayan si Ken. Right. Ay, sige. Practice lang ako piano. Sige. Ingat! Okay. Check lang namin sa sakyan, pakibantayan si Ken. <laughs> right. Ay, sige. Practice lang ako piano. Sige. Ingat! check lang namin sa sakyan,